<laughs> Balot na balot ang katropa nyo. Nagpapataba na po siya ng uh, Yara Winner para sa pagpapabulaklak at pagpapabulatlat, pagpapabulaklak ng ating mga kalabasa, guys. Ayan, mga ka-farming, kasi may mga buko na yung kalabasa natin. At yan nga si Kuya Didoy, si Kuya Pedro, tinutuloy na nila yung pagbabakod, guys. So yan yung gagawin na nating gate papunta rito. Ayan, bakal ang ilalagay natin dyan eh, para hindi mapasok ng mga mababait. O, ayan. At ayun nga si C J, hindi na niya ako mahintay, nagdamo na. At ayoko pang magdamo mga katropa, sobrang init pa. Alright. Ayan. Itatanim ko nga ito guys sa ano. Galing ito sa bahay namin sa Kansas sa Cavite. Mga pinata, mga pinatubo ko doon. Yan, itatanim ko naman yan dito sa gate natin dyan. Maganda yan pagka ano, isang linya papunta dito. Dalawang linya papasok.
Hello mga tropa. Nasa gitna tayo ng bukid pero may nagbibidyoke doon sa kapitbahay. Ang pagana mga tropa.
<laughs>